Sa buhay, laging may mga pagsubok na nagpapainit ng ulo natin. Pero tanong, paano kung kaya mong kontrolin ang galit mo at gamitin ito para manalo sa kahit anong laban? Kilalanin natin ang isa sa pinakakilalang mandirigma sa kasaysayan ng Japan, si Miyamoto Musashi, isang legendary swordsman na hindi lang basta lumaban, nanalo siya sa mahigit anim na pung duels. Karamihan ay sa laban sa mga kalaban na gustong pumatay sa kanya. Pero hindi lang espada ang sikreto niya. Ang tunay na sandata niya ay ang kakayahan niyang kontrolin ang sarili niyang emosyon, lalo na ang galit. Sabi ni Musashi, "The way is in training." Ibig sabihin, ang tagumpay, hindi lang sa lakas o galing, kundi sa disiplina ng isip. Sa video na to, ibabahagi ko sa iyo ang four-step method ni Musashi para kontrolin ang galit. Isang sistemang pinanday niya sa tunay na laban, at ngayon pwede mong gamitin para manalo sa sarili mong mga laban. Sa argument, sa trabaho, sa relasyon, sa araw-araw na stress ng buhay. Unang hakbang pa lang, mapapansin mong iba ito sa typical na anger management advice. Dahil habang ang iba, tinuturuan ka kung paano kumalma pag galit ka na, si Musashi tinuruan tayo kung paano pigilin ang galit bago pa ito sumabog. Handa ka na ba? Simulan natin sa unang hakbang, ang sekreto bago pa maramdaman ang galit, recognition. Part one. Recognition. Pansin mo bago ka magalit. Karamihan sa mga tao, nagre-react na lang agad pag galit na sila. Kaya pag nasigawan, nainsulto, o na-disrespect, sumasabog sila ng hindi nila namamalayan. Pero si Musashi, may natuklasan siya na nagbigay sa kanya ng kakaibang kalamangan. Napansin niya, bago pa man tuluyang maramdaman ang galit, nagbibigay na ng signal ang katawan natin. Tumitibok ng mas mabilis ang puso, tumitigas ang mga balikat, humihigpit ang hawak ng kamay, nagbabago ang paghinga. Lahat ng yan nangyayari bago mo pa talaga maramdaman na galit ka. Sa kanyang pinakasikat na laban kay Sasaki Kojiro, sinadyang patagalin ni Musashi ang pagdating sa isla. Pinainitan niya si Kojiro sa ilalim ng araw ng matagal. Dumating si Kojiro na ubod ng init ng ulo, galit na galit at hindi na makapag-isip ng maayos. Samantalang si Musashi, alam niyang naiirita siya sa mga insulto ni Kojiro. Pero napansin niya agad ang mga unang senyales ng galit sa sarili niya, kaya napigilan niya ito bago pa lumala. Modernong siyensya rin ngayon ang nagpapatunay dito. Sa brain scans, nakita na ang katawan natin nagre-react na hanggang pitong segundo bago natin maramdaman ang emosyon ng galit. Pitong segundo. Pitong segundo para piliin kung magiging alipin ka ba ng galit mo o ikaw ang magkokontrol nito. Hindi ibig sabihin na hindi na nakakaramdam ng galit si Musashi. Ang totoo, nararamdaman niya rin ang mga triggers. Pero dahil pinapansin niya agad ang mga unang senyales, hindi na niya hinahayaan lumaki pa ang apoy. Recognition. Ito ang unang hakbang. Pansin mo pa lang may laban ka na agad. Paano mo ito maa-apply? Simple. Pag may nangyaring nakakainis, huwag ka agad mag-react. Pansinin mo muna. Ramdam mo ba na humihigpit ang hawak mo? Umikli ba ang paghinga mo? Nanginginig ba ang boses mo? Pag napansin mo agad ang mga to, ibig sabihin, nakuha mo na ang unang critical seconds. At sa mga sandaling iyon, ikaw pa rin ang may hawak ng manibela. Hindi mo mapipigilan ng galit na pumasok, pero kaya mong pigilan ang sarili mong sakyan ito.
Ito ang unang sekreto ni Musashi. Hindi mo lalabanan ang galit kapag malakas na siya. Lalabanan mo siya habang mahina pa lang. At dito nagsisimula ang tunay na kontrol. Part two. Distancing. Hindi ikaw ang galit mo. Kapag naramdaman mo na ang unang senyales ng galit, ang susunod na hakbang, huwag mong akuin ang galit. Karamihan sa tao kapag may naramdamang emosyon, inaangkin agad, sinasabi nila, galit ako. Pero si Musashi, iba ang approach. Hindi niya sinasabi, galit ako. Ang sinasabi niya sa sarili, may galit na lumilitaw. Maliit na pagkakaiba sa salita, pero malaki ang epekto sa isipan. Kapag sinabi mong, galit ako, ikaw na mismo ang galit, hindi mo na siya makokontrol, ikaw na ang emosyon. Pero kung sasabihin mong, may galit na lumilitaw, parang nanonood ka lang ng ulap sa langit, nakikita mo ang emosyon, pero hindi ka na ikinakabit dito. Ganito ang ginawa ni Musashi sa bawat laban niya. May mga kalaban na sinadyang insultuhin siya. Tinatawag siyang madungis, barumbado, hindi propesyonal. Ang layunin nila, paiinitin ang ulo niya para magkamali. Pero si Musashi, pinapansin lang ang galit, hindi niya ito tinatanggap bilang sarili niya. Pinapabayaan lang niyang dumaan parang ulap. Kaya habang ang mga kalaban niya nauubos sa emosyon, siya kalmado, malinaw ang isip, at handang umatake sa tamang oras. Ganito rin ang ginagawa ng mga negosyador sa matitinding international talks. Kapag pinipikon sila, hindi sila basta sumasabog. Pinapansin lang nila, may frustration na lumilitaw. At dahil dito nakakapagdesisyon sila ng malinaw at strategic. Scientific rin ang paliwanag dito. Kapag sinasabing, galit ako, pinapa-activate mo ang amygdala, ang parte ng utak na nagre-react base sa emosyon. Nababawasan ang dugo sa prefrontal cortex, ang parte ng utak na nag-iisip ng rational. Kaya kapag galit na galit ka, literal na bumababa ang I Q mo. Pero kapag sinabi mong, may galit na lumilitaw, na-activate mo ang rational part ng utak mo, kaya kahit mataas ang emosyon, malinaw ka pa rin mag-isip. Paano mo ito maa-apply? Simple. Kapag may nakita kang senyales ng galit sa sarili mo, huwag mong sabihin, galit ako. Sabihin mo, may tension sa balikat ko, nagbabago ang paghinga ko, may galit na gustong pumasok. Sa simpleng pag-observe na ito, lumalayo ka sa emosyon. Nagkakaroon ka ng space para magdesisyon ng tama. Hindi mo kontrolado kung ano ang mararamdaman mo, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon dito. Ito ang ikalawang sikreto ni Musashi, at sa bawat laban, ito ang dahilan kung bakit siya ang nananatiling buhay. At ang mga kalaban niya ang nauubos. Part three. Breathing. Physiology Hack. Ang ikatlong sikreto ni Musashi, breathing. Ang tamang paghinga ang hack para kontrolin ang katawan mo bago pa man sumabog ang emosyon. Habang ang mga kalaban niya ay hingal na hingal sa gitna ng labanan, si Musashi, steady ang hininga, relax ang katawan, matulis ang isip.
Bakit importante ito? Kapag nagagalit ka o na-stress, natural na bumibilis at bumababaw ang paghinga mo. Ito ang signal sa utak mo na nasa panganib ka. Kapag ganito, lumalakas ang fight or flight response mo. Nanginginig ang kamay mo, lumalabo ang isip mo, at bumababa ang kontrol mo sa sarili. Pero kung babaguhin mo ang paghinga mo, mababago mo rin ang signal na pinapadala mo sa utak mo. Kahit mataas ang emosyon, sinasabi ng katawan mo, wala tayong dapat ikatakot, relax lang tayo. Ito ang sikreto ng kalmado sa gitna ng gulo. Paano ginagawa? Simple lang. Gamitin ang tinatawag na four one six breathing pattern. Huminga ka sa ilong ng apat na segundo. Punuin mo ang tiyan mo muna, tapos dibdib. Pigilan ang hininga mo ng isang segundo, tapos dahan-dahan mong ilabas ang hangin sa bibig mo sa loob ng anim na segundo. Mas mahaba ang pagbuga kaysa sa paghinga. Ito ang susi para i-activate ang calming system ng katawan mo, tinatawag na parasympathetic nervous system. Elite military units, Olympic athletes, special forces, lahat sila gumagamit ng controlled breathing sa high-stress situations. Hindi dahil para mukhang cool, kundi dahil literal nitong pinapababa ang stress hormones nila at pinapatalas ang isip nila. Hindi mo kailangan hintayin na magalit ka bago ito gawin. I-practice mo na araw-araw kahit sa normal na oras. Bawat umaga gawin mo ang four one six breathing pattern ng limang beses. Para kapag dumating ang galit, automatic na ang katawan mo sa tamang paghinga. Kapag nakita mo ang unang senyales ng galit, una mong gagawin, obserbahan. Pangalawa, lumikha ng distansya sa emosyon. Pangatlo, baguhin ang katawan mo sa pamamagitan ng tamang paghinga. Sa tamang paghinga, ang katawan mo ang una mong kakampi, hindi ang kalaban ng utak mo. Ito ang sikreto kung bakit si Musashi ay laging kalmado, kahit sa gitna ng buhay at kamatayang labanan. Part four. Strategic Response. Hindi emosyon ang nagdedesisyon. Ngayon, dumating na tayo sa panghuling bahagi, Strategic Response. Ang tunay na kontrol ay hindi lang basta hindi ka nagagalit. Ang tunay na kontrol, ikaw pa rin ang nagdedesisyon, hindi ang emosyon mo. Karamihan ng tao, dalawa lang ang reaksyon kapag na-provoke. Una, biglang sumabog. Pangalawa, pilit pinipigilan ang sarili pero kumukulo sa loob. Parehong mali. Kapag sumabog ka, talo ka. Kapag kinimkim mo, ikaw din ang magdurusa. Iba ang ginawa ni Musashi. Ang emosyonal na enerhiya ng galit, hindi niya tinatapon o nilalabanan. Ginagamit niya ito para maging mas matalas, mas mabilis, at mas desidido. Sa bawat insulto, sa bawat pang-aasar ng kalaban, hindi siya nagpapadala sa emosyon. Tinitingnan niya ito bilang impormasyon. Ano ang pakay nito? Ano ang kahinaan ng kalaban? Halimbawa, nung inambush siya ng mga mandirigma ng Hosokawa clan, hindi siya naparalyze ng takot o galit. Agad niyang tinignan ang paligid, hinanap ang posisyon kung saan hindi nila magagamit ang dami nila laban sa kanya. Strategic, hindi emosyonal. Ito ang mindset, hindi mo tinatapon ang emosyon, pero hindi rin sila ang boss mo. Ikaw pa rin ang may hawak ng manibela.
Paano ito gagawin? Simple lang. Kapag napansin mo na ang galit, kapag nakalayo ka na sa emosyon, at kapag naayos mo na ang paghinga mo, itanong mo ito sa sarili mo: anong outcome ang gusto ko? Hindi dapat, anong gusto kong maramdaman? Hindi rin dapat, paano ko sila mapaparusahan? Kundi, anong gusto kong mangyari sa sitwasyon na to? Ang simpleng tanong na ito ang maglalagay ng utak mo pabalik sa tamang direksyon. Isang top-level negotiator ang gumagamit nito sa matitinding business deals. Kapag sinabihan siya ng mali-maling paratang, hindi siya pumapatol. Inaalam niya ang totoong issue at ginagamit ang momentum para makuha ang gusto niya. Ganon din sa buhay mo. Galit ka ba dahil binastos ka sa meeting? O gusto mong maipakita ang tunay mong halaga sa trabaho? Galit ka ba sa traffic? O gusto mo lang makauwi ng ligtas? Kapag emosyon ang nagpapatakbo sa'yo, madali kang manipulahin. Pero kapag strategy ang gumagalaw, ikaw ang nagkokontrol ng laban. Recognition, Distancing, Breathing, Strategic Response. Ito ang apat na sandata ni Musashi para manatiling malakas sa kahit anong gulo. At ito rin ang magbibigay sa iyo ng kalmadong kalamangan sa modernong mundo. Kung kaya mong kontrolin ang galit mo, kaya mong kontrolin ang sarili mo. At kung kaya mong kontrolin ang sarili mo, kaya mong kontrolin ang sitwasyon. Hindi mo kailangang ipanganak na matatag para maging kalmado sa gitna ng gulo. Kailangan mo lang ng tamang sistema. Ang sistema ni Miyamoto Musashi: una, pansinin mo ang galit bago ito lumaki. Pangalawa, lumayo ka sa emosyon. Huwag mo itong ariin. Pangatlo, gamitin ang paghinga para kontrolin ang katawan mo. At panghuli, gumamit ng strategic response, hindi emosyonal na reaksyon. Ito ang sikreto kung bakit nanalo si Musashi sa higit sixty na duelo, lahat laban sa kamatayan. Ito rin ang sikreto kung bakit, sa mundo ngayon na puno ng stress, gulo, at provocation, ang mga tao na marunong kumalma ang siyang tunay na nananalo. Ang galit ay hindi mo kaaway, ito ay isang enerhiya. Ang tanong lang, ikaw ba ang magkokontrol sa enerhiya mo? O hahayaan mong ang enerhiya ang kumontrol sa'yo? Nasa kamay mo ang sagot.